Hello guys, ang reading na ito ay para sa mga Leo. October 3, 2025. October 3, 2025. Para to sa mga Leo. Kay Leo, be open to success. Be open to success is here para sa iyo. October na guys at malamig na ang panahon guys. Okay, para sa mga Leo ito. Leo, para to sa iyo. Be open to success at tanggapin ang mga opportunity na paparating sa inyo simula sa araw na to. At nandito ang Knight of Wands para sa mga Leo. Marami kang planong gawin talaga at dapat mong paghandaan ito kung ano man tong mga paparating na opportunity ay dapat mo itong tanggapin at huwag mong pahihindian kung sakasakali. Ito na yung pag-uumpisahan mo, okay? Una mong message ay 10 of action is 10 of Wands. Okay? Marami kang pasanin sa buhay. Marami kang problema. Ilan sa inyo na nandito sa reading, magulo ang paligid. You're working too hard kahit sa anong bagay. Leo, the angels are asking you to find a healthy balance. Okay? Find a healthy balance between your career and your personal life. Be willing to ask for help from others if order to lighter your load, okay? So that you take better care of yourself. Parang ilan sa inyo ay nakakalimot na sa anumang bagay. Halimbawa, sa sarili, sa personal nyo life. Sapagkat sa napakarami yung responsibilidad sa mga Leo na nandito at maraming intindihin. At maaring sa paligid nyo rin ay yung hindi na-organize ang mga gamit, okay? May mga nalilimutan na rin kayo dahil sa dami ninyong ginagawa sa buhay, okay? Sa ilang Leo na nandito sa reading. At be open to success simula sa araw na to, sa mga madadaanan nyo, sa mga magsasalita sa inyo, mag-o-open sa inyo ng opportunity, magbibigay ng idea na mga tao is maaaring meron simula sa araw na to. At ito ay inyong huwag pahihindian sapagkat ito na yung mag-i-start na dito yung inyong pag-uumpisa na mawala itong inyong bigat na dinadala. Okay? Sa mga Leo, andito ang Five of Swords. Okay. Marami talagang kaguluhan sa paligid ninyo, Leo. At may dapat na kayong intindihin. Two of Cups in reverse dito, guys. Maaaring ilan sa inyo ay hindi Kung kayo may minamahal sa malayo, maaaring nagkakalabuan na kayo o hindi kayo na nagkikita o maaaring magkita pa. Maaaring putol na rin ang inyong connection o contact sa isa't isa ng iyong lovers na to o ng iyong minamahal na to. At nandito ang Ten of Swords. Yeah. Napakahirap. May pinagdadaanan ang ilang mga Leo dito. At sad to say, sa kabila nitong mga nangyayaring ito sa inyo is, sabi ko nga, may opportunity na paparating at mag-a-appear sa inyong harapan o sa paligid ninyo. Wheel of Fortune is here. Kaya titingnan natin tong Wheel of Fortune na to, Leo. Maaaring may mag-a-appear dito sa inyong buhay. Marami kayong dinadala o marami kayong pasanin sa inyo na nandito sa reading. Maaring marami kayong dinadala. Maraming problema. At napakahirap pati sa pag-ibig ay parang malabo. Nagkakalabuan kayo ng iyong person. Leo, maaring hindi pa nga kayo nagkikita is malamang at sa malamang malabo nang magkita. Bagamat mahal niyo ang isa't isa. Okay? Tingnan natin itong Wheel of Fortune, Leo, para sa'yo. October 3. Wheel of Fortune sa mga Leo na nandito sa reading. Ano itong nakapaloob dito sa Wheel of Fortune? Okay, gusto nyo mag-ipon ng money para sa inyong future, guys. Wheel of Fortune kala, talaga nandito ang Queen of Cups, okay? Sa kayong butihing mother maybe, or kayo ay nawalay o wala sa inyong family. Nandito ang Hangman in reverse. Maaaring mayroon kayong pagdidesisyonan sa lalong madaling panahon at alam nyo na to kung ano to. At nandito ang Ace of Swords, guys. Okay. Meron kayo dito, mai-survive nyo to. Itong mga, kumbaga may kabiguan sa pag-ibig at kabigatan sa nangyayaring sitwasyon sa kasalukuyan is mayroong pagsusurvive o mayroong kayong mahanap na sagot dito. At maging clear lang ang inyong isip dito na ito ay pagdesisyonan na, wag na kayo magpa-stuck dito sa mga, kumbaga natatalo kayo ng inyong emotion or sa kalungkutan is tigil na muna to para tanggapin ang opportunity na to. Yung pagka-homesick, kung ano-ano is maaaring nakakapagpigil dito para tanggapin nyo ang opportunity. October 3, 2025 sa mga Leo, sa kanilang career. Tingnan natin ang inyong career.
Para sa mga Leo, andito ang slow. Okay? Sa inyong career, nandito ang turtle or slow. Katulad ng turtle, remember, slow and steady work leads to sustainable success. Mabagal man, but dire-diretso naman ang inyong pagpo-forward o pagpapatuloy sa buhay ay mararating at mararating nyo ang tagumpay, Leo. Mabagal man ang process, mabagal man ang ginawa niyong pagdedesisyon dito is meron naman itong kahantungan hanggat hindi tumitigil. Katulad ng turtle. Okay? You're making slow progress, but you're getting there. Baga, may mga mabilis man mag-decide, may mga nandun na, but sila ay parang sabihin nila mas mabilis ako, andito na ako, pero sila ay na parang kumbaga napapalagay ang loob at hindi na nagpapatuloy muna sapagkat mabagal naman si Leo, hindi ako maaabutan ni Leo. Pero ikaw ay tuloy-tuloy at walang, kumbaga, hindi naman, kumbaga, wala kayong, alam nyo na mararating nyo kahit kayo mabagal. Hindi kayo mapalagay hanggat hindi kayo nausad. Okay, sa mga Leo na nandito, tuloy-tuloy lang kahit na mabagal ang progress o process. Ang pagde-decide nyo ay, baga, diretso. Ito yung gusto ko, ito yung gusto ko lang. Wala na kayong iba pang nililingon-lingon o hindi kayo umi-stop. Okay? Stop putting things off later. It's time to act now. Ibig sabihin nito, ito na yung tamang time kapag may dumating na opportunity na kayo ay mag-decide na at wag na kayong magsabi ng later. Sa isang linggo na lang, sa isang taon na lang. Okay? Next year na lang kaya. Okay? Kapag dumating itong opportunity na to sa inyo, be open to success, Leo, sapagkat may kaugnayan ito sa mga tao na inyong makakasalamuha simula sa araw na to. May mag-o-offer sa inyo ng ganito gawin mo, Leo, ito ang pasimulan mo, Leo, sumama ka sa akin, Leo. May mag-o-offer sa inyo ng something na inyong ikakaunlad at ikakapagbago ng buhay. Okay? Ito man ay sa palagay ninyo ay napakabagal, is kayo naman ay tuloy-tuloy at hindi tumitigil. Okay? Katulad ng isang turtle. At ang sunod ninyong message ay take action. At nandito din yan, stop putting things off for later. It's time to act now. It's time to take action. Leo, stop Procrastinating and take next step to move forward. Just do it. Nothing will change if you don't take action. Don't let opportunity pass you by. Sapagkat sa mga nakaraan nyo sigurong taon-taon sa buhay ninyo, kayo ay na-stuck at hindi nagpatuloy. At dumatating o dumating na ulit ang opportunity na to, Wheel of Fortune, nakaturo na ulit sa inyo ang Wheel of Fortune na dapat ninyo huwag nang paligtasin simula sa araw na to, guys. Whatever your question, this is telling you to go for it. Ano man ang sabihin ng inyong isip, bakit ko gagawin to? Bakit ba ako magpapatuloy? Just do it lang, Leo. At mararating nyo ang gusto nyo marating na tagumpay. Okay? Tingnan pa natin na ang message pa for you. Yes or no na message ito, guys. Galing ito sa mga taong inyong makakasalamuha. Okay? Yes or no message for you, Leo. Okay, Leo. Getting satisfaction, good times, happy ending. Maaaring kung kayo man dito sa sitwasyon nyo ngayon ay on and off ng inyong karelasyon o hindi nagkikita o hindi pa pwede magkita. Darating at darating ang panahon na kayo ay magsasama. Okay? Magkikita pa din kayo sa tamang panahon, Leo. Huwag niyong isipin ang mga hindi pa dapat mangyari o hindi pa dapat nandyan. Kumbaga, habang hindi pa nangyayari itong pagtatagpo ninyo ng inyong soulmate o ng inyong gustong tao sa buhay, ipagpatuloy nyo itong inyong pangarap na to habang wala itong tao na to sa buhay ninyo. At darating at darating ito sa tamang panahon, guys. Okay? Getting satisfaction, good times, happy ending ang mangyayari dito sapagkat ito ay hinubog ng panahon at pinagtibay ng panahon na ang magiging relasyon ninyo. Okay? Huwag niyong madaliin. Kung wala pang dumarating o wala pa dyan yung inyong hinahangad na tao o gustong tao, darating yan sa tamang panahon, guys. At isang napakahalagang message for you, Leo. Take action na. Stop procrastinating and take that next step to move forward. Just do it, Leo. Mahalagang message for you ito, Leo, October 3, 2025. Okay.
Stepping into power. You are strong beyond measure. Sapagkat ikaw ay pinanganak na leader, Leo, ikaw ay king or queen ng jungle. <laughs> Okay. So, ikaw dapat ang maging leader o i-follow ng mga tao sapagkat, okay, meron kang sariling power. Okay, guys, na hindi mo lang alam na gaano ka kalakas. Kaya huwag kang magpadala sa emosyon. Okay, simula sa araw na to, maging clear sana ang iyong utak sa pagde-decide na at gumawa ng aksyon kapag dumating na ang opportunity na to, Leo. Dapat lang ninyong tandaan, simula sa araw na to, message for you, Leo. Sinusundan ka na maraming tao. Alam nilang iyong kakayanan kahit na hindi mo yan alam sa sarili mo. Pinanganak kang leader. Okay, Leo? Para to sa'yo. Andito ang Page of Cups. Ito ay may mag-message sa'yo ng pag-ibig. Okay? The book presage that discover of mystery affecting the person for the better and degree covered by the distance. Okay, nasa ibang lugar talaga tong makikilala mo at ito ay, kumbaga ito ay nakadestiny. Nakadestiny para sa'yo ang person na to na makikilala mo. At ito ay mystery affecting the person for the better. Distance ito. Malayo ang person na to sa'yo. Maaaring ito ay magme-message sa'yo. O, kumbaga magkakilala na kayo, kaya lang, andito yung hindi pa kayo magkasama sa bahay o hindi pa kayo nagsasama. Okay, Leo, this is your reading today, October 3, 2025, at take action. Pag naka-receive kayo ng mga something na opportunity o mga offer, is why not na hindi nyo subukan? Be open to success, Leo. Okay? Look at the wonderful things you can do when you listen to your divine guidance. Okay. Allow others to show with the gratitude you deserve. Don't be shy sa mga taong nakahandang tumulong sa'yo. Thank you, Leo, and God bless.